At nandito na naman ang pinsan ninyo. At dyan nga mga pinsan ay inabot nga pala kami ng ulan. At nakisilo nga lang pala kami diyan sa magtitinda. At dyan mga pinsan, nung tumila-tila ay naglakad na nga pala kami. Yan mga pinsan, at tapos na ako kumain, sila ay nakain pa. At ayan, papakita ko ang halo-halong masarap sa inasal. At yan ang ipakain sa aso. Ayun nga ay humingi pa si Papa ng supot para mailagay ang pakain sa aso. At dyan mga pinsan ay wala na nga buto sa pinggan at kinuha na ni Papa. Yan na nga pala mga pinsan ay nakauwi na ako at magpapakain na ako ng aso. At dyan nga pala mga pinsan isasalin ko na sa kaldero. At dyan mga pinsan nilagyan ko ng kanin niya. At dyan naman mga pinsan ay nilagyan ko pang tubig. At dyan mga pinsan ay nagpakain na nga pala ako ng aso. Ayan si Minang pinakain ko na. Susunod ko naman pakainin dyan ay si Pochi mga pinsan. Papakain ko nga dyan kay Pochi mga pinsan ay si Abo naman at kaunti lang ibibigay ko diyan mga pinsan at wala nang matitira na mga pinsan. Tatalon-talon pa nga dyan. Tinakta ko na mga pinsan. At dun lang mga pinsan, bye bye.